Ito, ano lang, Ate Ban, dito ah. Totoong usapan lang to. Ako magsasabi lang ako ng totoo.
Opo.
Sana maintindihan mo. O, na maintindihan daw niya, Bi.
Maintindihan niya yan.
Oo. Kasi, pang merienda mo.
Uy, B, bakit masyadong seryoso ka na naman dyan?
Ha?
Ba't masyadong seryoso ka na naman dyan?
Hindi ako seryoso, Bi.
Ha?
Mabait ako ngayon.
Mabait ka ngayon?
Oo. Tawagin mo nga si Joanne.
Ha?
Tawagin mo si Joanne.
Ba't ko tawagin si Joanne?
Basta! Tawagin mo si Joanne, bilisan mo.
Tawagin ko sa labas?
Oo, sabi mo, may sasabihin ako importante ha. Bilisan nyo.
Oo.
At naiinis na naman.
Jo! Halika nga, ano bang ginagawa mo? Ba't lalo naman sa'yo si ate, si Mian? Halika nga dito. Ah, pasok.
Bakit kuya?
Ba't ano kasi pinagagawa mo?
Ano?
Ayan o.
Bakit ate?
Halika dito, Jo.
Oh, bakit ba kasi, B?
Oh, bakit kinakabahan ka? <laughs>
Bakit ate?
Kinakabahan na siya, Bi.
Ano
Eh kasi B, siyempre B.
Ano ba kasi sinabi mo?
Sinabi ko lang naman na tawag siya, tawag mo siya, gano'n.
Ha?
Sinabi ko lang naman.
Sinabi mo na.
Kasi kuya, seryoso kasi siya nagtawag sa akin.
Bi, mabait ako ngayon.
Mabait ka ngayon?
Oo.
Ah, tapos?
Kasi, Bi, kapag mabait ako, alam mo pag mabait ako, ano, <laughs> nagbibigay ako ng pangmerienda.
Ah. Oh?
Eh?
<laughs> Alam mo siya naniniwala.
Seryoso?
<laughs> Hindi nga sa'yo ito pang merienda.
Wala, sana all kuya.
Ah, sana all.
Wala, thank you, Wonder Mommy.
Hindi, Be, kasi di ba, pasasalamat natin yan sa kanila kasi laging inalagaan yung mga anak natin.
Ah.
Kaya sila yung mga katuwang natin dito sa bahay.
Ah, gano'n. Eh, ibig si Ate Banji, tawagin ko rin.
O, di ba?
Tawagin ko rin. Okay lang yun, ha?
Ayan ate, pasasalamat namin yan sa'yo. Pang merienda mo, pang halo-halo.
Wala, thank you, Wonder Mommy.
Ah, eh, ano mo na,
Wow.
<laughs> Walang kiss sa
Jo?
Eh, ay.
kilikili. <laughs>
Ah.
O,
<laughs> Ay.
Thank you, Wonder Mommy.
sige, thank you, Wonder Kasambahay Vlog.
Ay, tawagin ko si...
Hindi ganun ako kabait ngayon. Wait lang, wait lang.
Jo, Jo, Jo. Dito ka, dito ka na, dito ka na. Ate Banji! Ate Banji! Oh, saan na yun? Ate Banji? Ay, Ate Banji, halika nga saglit! Sus, nako naman talaga, oh. Ba't naman kasi ganito kayo? Saan ka?
Dito, kuya.
Oh, halika nga, Ate Banji, saglit. Oh, ano ginagawa mo dito? Ikaw, ano mo, nililigpit mo yung mga damit?
Opo, kuya.
O ba't si, ano, si Linlin?
Linagnat daw, kuya.
Lagnat.
Oo.
O, halika, tatawag ka di ate mo. Ano mo kasi mga pinagagawa nyo?
Oh. Ay.
Dapat kasi pag may mga ginagawa kayo, kaya mo kanina pa yan nagmamaktol.
Ano, kuya, dati? Ha?
Oh.
Ano kuya nagmamahal?
Ate Banji, lapit ka dito ka.
Ha?
Dito ka, dyan ka.
Mm.
Oh, Joe, B, dito sa Tibanji.
Ha? Kasi, B, yun yung sinasabi ko eh.
Oh.
Kapag may mga pagkakataon na ano, mga ganitong mga pangyayari, dapat, relax lang sila.
Oh. Relax lang sila.
Oo, huwag silang kabahan.
Si Joanne kasi kanina, grabe yung kaba niya eh.
Kasi natakot kasi.
Oo.
Oh, nakatakot.
<laughs> Nakakatakot ka ba akong nakakatakot?
Oh.
<laughs> Grabe naman kayo sa akin.
Kasi kuya lang, yo, yo! Di, syempre. Oh.
Oo.
Ngayon, seryoso ako, Bia. Seryoso ako. Ito, seryosong usapan to.
Seryoso ka. Oh, Ate Ban...
Hindi ako nagbibiro.
Oh.
Kasi Ate Banji, ito, ano lang Ate Banji to ah.
Opo, ate. Opo.
Totoong usapan lang to.
Mm.
Ako magsasabi lang ako ng totoo.
Opo.
Sana maintindihan mo.
Mm.
O, na maintindihan daw niya, Bi.
Maintindihan niya yan.
Oo. Kasi, pang merienda mo.
Hala! <laughs> Totoo ba yan, ate?
Totoo to!
Oo.
Mukha bang peke to? <laughs>
Bakit may ganyan, ate?
Hindi, kasi pasasalamat namin sa inyo kasi syempre, di ba, mga pagod sila lagi dito sa bahay.
Ala.
Oo.
Nagluluto ng mga pagkain natin, Bi.
Oh.
O naglilinis.
Ayan.
Kaya dito sa bahay, hindi na natin problema. Relax na yung isip natin.
Oo. Kumbaga, ano lang tayo, no?
Oo.
Upo lang sa lamesa.
Uupo na lang.
Hmm.
Pinag-ano na tayo. Yung, ano ba yung, sila yung katuwang natin para mapagaan yung mga trabaho natin dito sa bahay, di ba?
Oo, kaon na agad. Oo.
Umaagang pangmerienda para sa Pasko.
Wow.
<laughs> Kinabahan ka?
Wow, thank you, ate. Akala ko kung ano yun.
Oh, yung...
Be, natutruma na sila sa akin. <laughs>
Grabe ka kasi, B. Lagot ka talaga.
Si kuya kasi kapag tumatawag, Jo, Jo! Akala ko kung ano na.
So, mabait ka ngayon.
Eh, mabait ako ngayon eh. Oo, walang prank ngayon kasi mabait ako ngayon.
Wow.
Mabait ka.
Be, tara naman sa Agno tsaka Infanta.
Oh, yun mga kawander.
Oo, di ba?
Tara, let's go.
Salamat sa inyong dalawa.
Ay, B, yung sinabi mo kanina kay, ano, Ren?
Ha?
Sinabi mo kay Ren?
Ano sinabi?
Di ba sinabi sinasabi kanina? Ay, Day! Halika nga saglit, Day.
Bakit?
May ano sa'yo si ate mo? Ay, mga kawander, dito tayo sa Sabon Station. Ayan. Agno, Pangasinan. O, B, sabihin mo na, habang dito si Ren.
Parang pagod pa ako. Pero ano, kailangan ko tong sabihin.
Ha? Oo, siyempre, kailangan niyang malaman, B.
Hinihingal pa ako, kuya.
Ha? Di, Day, kailangan mo talaga itong malaman kasi, ano, B, tayo ka, B, para ano?
Hinihingal daw siya. Ha?
Ayan, o, dami niyang mga order. Ang dami ng mga passion, no? Ito yung ano natin, eh.
Kasi ano, ito, ano, B, ito hindi ako nagbibiro, seryoso ako ngayon.
Oh. Hindi ka nagbibiro niyan.
<laughs> Oo, nakatawa lang ako, pero seryoso ako.
Oh.
Tapos, anong tawag nun?
Kailangan mong sabihin to, B.
Oo, kailangan kong sabihin to sa kanya kasi kapag hindi ko sinabi, B, parang ang bigat sa dibdib.
Oo. Mabigat talaga, syempre.
Oo.
Kaya, syempre, bilang, anong tawag nun? Bilang ate niya, <laughs> kailangan ko talagang sabihin yung naramdaman ko.
Oo. Oh, sabihin mo na, Bi, kasi ano, oras, ano, Infanta, Pangasinan.
Ah, oo, pupunta pa tayo ng Infanta. Kaya nagmamadali ako rin.
Sabon Station, Infanta, Pangasinan.
Oo. Kasi may gusto akong sabihin sa'yo. Kaso huwag kang ano ah.
Kung mabigla rin
Huwag kang mabigla tsaka huwag sana sasama yung loob mo.
sa my loob mo.
Ito, practical lang.
Practical lang tayo.
Oo.
Okay lang ba yun, Ren?
Ano pa? Kuya, hindi
Oy, Bi, naka-make up si Ren. Naka, ang tawag ito?
<laughs> Sana all.
Naka, ano siya, ang tawag naka-retouch.
Siya naka-retouch.
Hindi, kuya, di pa ako ready.
<laughs> Hindi ka daw siya ready. Kasi rin ganito.
Ang galing.
Magbibigay ako ng pangmerienda.
Oo, pang merienda. Oo, pang merienda, day.
<laughs> Pangmerienda kasi mabait ako.
Ang laki naman ito,
Oo,
<laughs> Mabait ako
ate.
mabait siya ngayon.
ngayon. Oo.
Ang laki naman.
Be, magpasalamat sila pag mabait ako kasi nagbibigay ako ng pangmerienda.
Oo.
<laughs>
Kaya nga.
Ang laki! Ang laki ng pamerienda ni
Ayan.
Ayan, be, pasasalamat natin yan kasi, di ba, ano siya, responsable.
Wonder Mommy. Thank you po, Wonder Mommy. Happy birthday!
<laughs> Ay, oo nga pala, pa-birthday ko sa kanya. <laughs>
Ah, yun ba yun?
Si Wonder Mommy nagpa-birthday sa akin.
Oo.
Ayan, tara, Be, punta na yung Infanta.
Oo, kasi syempre may pasasalamat natin sa kanya kasi responsable siya dito sa store natin.
Sa store natin.
Oo. Oh, di ba?
Ayan.
Oh, tingnan mo ang sinop.
Ang sinop.
Oh, halatang walang ano.
Walang ginawa.
<laughs> Walang ginawa.
Walang ginagawa.
Hindi mga ka-Wonder, pasasalamat ko yan namin ni Wonder Daddy sa kanya sa pagbantay dito sa tindahan natin.
Ayan.
Ayan mga ka-Wonder, abangan nyo sa Infanta naman kami.
Okay. Let's go.
Thank you, ate.
Thank you! Pasalamat ko sa mga ka-Wonder.
Ay, salamat po mga ka-Wonder.
<laughs> May pangmerienda siya.
Pa-birthday ni Wonder Mommy.
Oh, pangmerienda mo yung panghalo-halo
<laughs>
Oh, thank you, ate.
kasi mainit. <laughs>
Ay, Be. Di ba yung sinasabi mo?
Ah?
Kay ano? Madeline?
Eh?
Kay Madeline?
Yung sinasabi mo.
Ah, oo. Kasi may tatanong sana kami sa'yo. Yung ano, yung okay ka lang ba dito?
Yes, ma'am.
Kaya naman ba? Hindi ka nahihirapan?
Hindi naman po.
Hindi sinahirapan, Be.
Kasi ano, tawag, sure ka. Pero masaya ka naman sa ginagawa mo.
Yes, ma'am.
O kumbaga, ano talagang kaya naman.
Yes, ma'am.
Ano, mahirap ba yung ano, trabaho or sakto lang?
Sakto lang po.
Sakto lang.
Sakto lang.
Pero sa ginagawa mo dito, masaya ka naman or sakto lang?
Masaya naman po.
Ah, masaya.
Masaya siya, be.
Okay naman pala, masaya.
Tapos, anong tawag nun? Yung ano, yung tawag nun, yung...
Hindi ba siya nahirapan?
Ay, natanong ko na yun kanina kung hindi siya nahihirapan, okay lang daw. Hindi ka naman, ano, tawag nun, hindi ka naman na ano dito pag mag-isa ka lang, ganon. Hindi ka naasiwa, hindi ka naboboring.
Hindi naman po. Okay lang.
Okay lang.
Tapos,
Ay, Be, sabihin mo na kasi Ano ba, hanggang bukas siya, ganun.
Ha?
Ha?
May ganon? Kinakausap ko nga lang siya kung kaya niya. Kasi kaya naman daw niya, Bi.
Kaya naman daw niya.
Tapos masaya naman siya. Kasi ano, huwag kang mabibigla ha.
Eh, Huwag kang mabibigla talaga, Madeline.
Kasi anong tawag nun? Busy siya <laughs> nagbibilang.
Ano nga, so, pasensya na sa distorbo.
Huwag mo ito, huwag mo ano, huwag mo i-display yung ano.
Oo. Ayan, pasensya.
<laughs> Ano?
Madeline, pasensya na sa distorbo.
Oo. Kasi ito, huwag kang mabibigla. Kasi, alam mo na, syempre, kinukumusta ka lang namin.
Oo.
Tapos, dahil syempre, be, sabi niya masaya siya, okay lang, hindi siya nahihirapan sa trabaho niya. Eh, ako, ano, tawag nun, mabait ako ngayon.
Mabait ka ba ngayon?
Eh, syempre, bibigyan ko siya ng merienda.
Ah.
<laughs> Kinakabahan na to.
Be, hindi siya makapaniwala, be.
Hindi, pang merienda mo to. <laughs> Ayaw niya tanggapin, hindi siya naniniwala.
Hala, ayaw niya tanggap.
Be, napapanood kasi nila na lagi ako, na prankster ako.
Masungit ka, prankster, o gano'n.
Oo. <laughs> Kaya hindi siya naniniwala kung ibibigay. Hindi, pang merienda mo to kasi yung sagot mo, natuwa ako kasi masaya siya.
Oo. Oo.
Okay lang siya dito. Ah, kaya naman niya yung trabaho. Ito pang merienda mo, pang halo-halo mo bukas.
Tama.
<laughs> Thank you po.
<laughs>
Mm. <laughs> Ah, sige na, magbilang ka.
Sige, magbilang ka na at ano.
Ay, mga ka-wonder, sa Ball Station, Infanta, Pangasinan.
Oo, hindi, be, ano yan? Ah, di ba birthday ko nung nakaraan? O, pa-birthday ko na yun sa kanya.
Oo.
Tapos, syempre, bilang pasasalamat na rin natin kasi sila yung katuwang natin sa hanap buhay natin. Oh, yun.
Yun. Ayan.
Kaya, di ba lagi namin sinasabi sa inyo, mahalin nyo lang yung trabaho nyo, makitaan lang namin kayo na concern kayo sa negosyo namin. Ah, negosyo namin? <laughs> Sa pinagpangkabuhayan namin, kami nang bahala sa inyo.
Negosyo.
Yan. Kaya tuloy mo na, magbilang.
Ayan.
Ayan. Kaya mga ka-wonder, di ba mabait ako ngayon? <laughs>